Asa mo kong gi-order nga litson nga manok nga anong piniritong bulad man na nga paitap sigal tagkaog bulad ani matay. Ako na lang ni Magicon, orasyonan ako ni.
Ah, may pa orasyon kabalo mo di ka mo orasyon, orasyon eh.
Ang kaning bulad ato himuon og litson manok tibuok.
Ah, kanandot lang ana ah, kay makakaon pud ko kalami anang litson manok.
Pero ang kaning kuan, kanon mo sa ni padapli ka masuho niya.
Oh.
Ha?
Oh.
Ako sin takluban ng bulad himutan ng litsong manok.
Oh, sige, ikaw good.
Kuan ang kanon dito si Batsa dito. Orasyonan ta ni. Gipadapli ta to ang duha ka kanon kay para ang bulad. Bulad man to kitakluban, di ba?
Ah.
Oh, ato nimo og litsong manok.
Bantay ka lang ha.
Orasyonan ako.
Ganahan ba kung kaulit sa na gyud?
Ah, orasyon na to.
Ko.
Ha, pag human ako orasyon, abrihe. Sige. Orasyon tabudlong tapay-tapay nagungong panit na lugpit unod nagsapong. Pepe! Abre!
Sure ka?
Aw, litsong manok na abre!
Bantay ka, naminay sa manok ba?
Aw, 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 sige.
Hinam-hinam na ba Litson na ni.
Oh, kusga gabi.
Sama na!
Nasuho.
Ingo litson!
Nasuho mang litsong manok.